O yan kuya, ito na yung barako mo. Yan mga pre, bali itong barako na to, no. Dinala sa atin dito, nasa 2 linggo na rin mahigit. Ngayon lang natin natutukan, araw na Sabado ngayon. At sunod-sunod tayong tambak. At ito nga, papakita ko pa sa inyo yung isang ginagawa namin. <clears throat> Ayan o, meron pa rin tayo dito. Ayan, bali nag-uusok lang. Itong barako mga pre, sasabihin ko sa inyo yung mga ginawa natin dito. <clears throat> Nung dinala to ni kuya dito, no, bali hinila na lang to at hindi mapandar. Okay. Nung chinik natin, nagkaroon siya ng kuryente. Pero ito yung CDI na gamit niya, ha, yung kanya. Inauna ko na agad napansin ito. Ayan. May tama, ay local din pati. May kuryente. Ngayon, napandar ko palyado. Napandar ko naman eh, palyado. Kaso mo, dahil nga ito nga pala lumubog din sa baha, nung napandar ko palyado, ang dami nilalabas na ano, dumi, kalawang na may tubig, yung loob ng makina. Ay, yung tambucho. Kaya ang ginawa natin dito, nag-top overhaul tayo, nilinis natin yung piston at saka yung kanyang chamber. Yan, nilinis natin. Pagkatapos nun, di sinalpa, ito pa rin nakasalpak. Hindi ito kasi bago to eh. Ito pa rin. Palyado pa din, ano? Ngayon, nagpunta tayo sa tropa. Tinis natin dito sa kanyang barako. Palyado nga. Kaya matik, ang nagisira ito. CDI nga. Ito, nagpabili na tayo. Pag yung brand, no, pero local pa din siya. Pero okay lang yan. Okay, nandun na tayo. Tapos na tayo sa CDI. <clears throat> Nung sinalpak natin yung bagong CDI, putik, palyado pa rin. Oo, palyado pa rin <laughs> mga pre. Eh di, <laughs> dito lang nagkabaliktad. Yan. Yung sa <laughs> pulser at saka sa ano, yung sa ground ng pulser at saka yung mismong wire ng pulser, dito lang nagkatalo. Kaya ang ginawa ko, palyado pa rin, pero tinis natin, hindi ko na pinakita. Kaya ang ginawa ko lang mga pre, pinagbaligtad ko lang na. Ayan, pinagbaligtad ko lang at yun, okay na siya ngayon. Tapos, isa rin pala, nagpalit din nga pala kami ng reefer kit. Dahil si kuya eh, nagdala ng ano, iba pang karburador. Tapos yung kinahuyan na lang natin. At yan, okay na. Nakarekta na siya. Paandarin natin. Yun lang mga ginawa natin dito, no. Una-una, naglinis tayo ng cylinder head. Tapos, CDI nung palyado, kaya nagpabili tayo, karburador, sa wiring, yan, kinalas natin lahat yan kasi. Pero ito mga pre, itong putol-putol na to, hindi ako nagputol-putol nito ha, kundi yung dati nang gumawa. Bali, yung sa dalawang wire ng pulser, yun lang inayos ko, pinagpalit ko lang kasi nagkabaliktad. Ayan. Check na natin, oh. Bago na rin langis niyan. At bago gasket, siyempre yan, oh. Kasi nga binuksan ko, tiningnan natin. Okay.
Oh, sala natin ng minor. Lagyan mo natin ng minor. Yun oh. Oh, check na natin. Yun oh. Ayan, okay na. Bale, yun lang mga ginawa natin dito mga pre. At eto matic. May nilalabas na kuryente pero palyado. Kaya nagpapalit tayo ng ano, isang CDI na local pag ano, brand new. Okay, yun lang. Okay na to. Ayan, ayusin natin itong mga wiring. Tapos dito pala, isa wiring nung ano, itong sa baterya, yung nilalabas ng nitong ano na kuryente. Pumapasok dito, di ba, sa kulay white. Bali putol, kaya dinugtong ko na, kaya tingnan nyo, iba. Oh. Bali dinugtong ko na lang yan kasi putol yung kanyang suksukan. Ayan.